Nangangalaglag na at nabubulok kaya pinanguha na. Good day mga Kabokalbs!
Galing sa bubong. Ah. Galing sa alulod. Kalbo! Ang mga bulok na mangga. Kalbo! Galing sa ano? Sa alulod? Galing sa alulod?
Oo.
Ayun, nililinis ng alulod. Chinecheck na naman ang bubong. At natulo na naman. Di ka pogi. Tag-ulan na naman, kaya chinecheck ang bubong. Yun. Yun, si Kabokalbs. Hindi kita. Yun. Nangunguha na rin ng mangga. Ang daming nabagsak sa bubong.
Daming langgam.
Madaming langgam.
Pwede nang kunin. Maganda na kayo ng lalagyan diyan.
Wala ka namang pangsalo.
Kunin ko na lang.
Ang daming bunga ng mangga, oh. Ay, nangangalaglag na nga. Nangalaglag na. Yun. Pati damo, basura, oh. Yan, dami. Yan, bag oh, gabok. Oh. Wala, alis. Aka na, babae, babae. Baba.
Wala. Huwag mo kayo lalagyan.
Ay, wala nga.
Yan, dami oh.
Walang sasambot eh, umalis ang mga bata.
Kasi mga bata.
Nandun sa kabila.
Di may kumuha na kan. Huwag mo lalagyan.
Ha?
Sanga.
Ha?
Babawasan na ng mga sanga.
Pag
Pag na naubos na yung bunga niya, babawas ulit tayo ng sanga.
para
Para yung mga dahon hindi na napupunta sa, sa bubong. Nakakasira ng kanya bubong. Ang daming uh, tawag doon.
bulok.
Oo, yung mga brown na one. Ah, uh, nalimutan ko ng tawag doon. Ah, uh, ibang tawag dito sa maganda.
Kalawang.
Yo, mga kalawang. <laughs> Ang dami.
Oh! Sus ko po, Ingo. Ingat, ingat.
Sasauli na na ito sa may-ari. Pogi ba dyan ako?
Hindi.
Nako po.